Posible kayang magamit ang tubig bilang fuel? Siguro nagtataka kayo kung paano ito magiging posible. Yan ang sabay-sabay nating aalamin ngayon kasamang isang Pinoy inventor na nakaimbento ng water fuel supplement device. Ngayong umaga ay kasama natin si Mister Rolly Palado Pajo, isang mechanical engineer. Welcome po sa Pambansang Almusal. Ano po ba itong naimbento ninyo na water fuel supplement device?
Ah, ito po ay isang device na magtitreat ng water upang ito ay maggamit na pangtulong po sa ating uh, kalan at pwede rin application po sa sasakyan.
So, device to, tapos simpleng tubig po, yung ordinaryong tubig sa gripo?
Simpleng tubig po gagabi, ang, ang ating gagamitin and then dadaan po ito sa process. Kasi ang tubig hindi naman po pwedeng i-direkta gagamitin nating fuel.
Wow! Fuel, oo.
Dadaan siya sa process.
So,
Papakita po natin uli na uh, malakas nga yung tubig. Nilakasan na natin yung tubig. Ayan, ganyan kalakas. Gamit lang yan noong panahon. Napaka-simple lang. Ganyan lang. Lagyan lang ng denatured alcohol. Punuin. Na ngayon, ang gin-, ginawa ko nga dyan ay nilagyan ko ng yero sa loob, sa ilalim, para hindi magkalat-kalat yan. Uh, yung aking isasaing dyan sa kalan. Dahil pinakita ko uli ang pagsasaing, papatunay na araw-araw iyan na ang aming normal na ginagawa. Laging gamit ang kalan dahil nakakasave nga. Saan ka pa? Sino pang magbigay sa atin ng ilang piso na savings? Okay, so siyempre, na, napaka manghinayang tayo sa ilang mabigat ba, bumunot ng isang libo. Eh, samantalang dyan, pwede ka namang bumili ng uh, tatlong litro lang. Saka mantika, kasi halong mantika yan. Nakahalo ang mantika. Ang mantika dyan ay uh, thirty percent to forty percent na mantika halo. So, yan po ang ating uh, sistema. So, ito ay bagong model, hindi tulad noong sa unang model na yung pinakita pa natin sa Rated K, ay binago na natin yun dahil mas uh, mayroon tayong in-improve dyan sa unit na yan.
Ginalingan masyado ng nakaimbento ng kalan na ang gamit tubig. Water supplemented stove ang tawag, imbensyon ng mechanical engineer na si Rolly Palado Pajo ng Butuan.
Ito na kaya ang solusyon sa tumataas na presyo ng L P G at kuryente?
Ang water, hindi po yan fuel. Kailangan po siya ng another source of energy para makonvert muna siya ng fuel. Kasi may certain level of temperature na ang water ay ma-break yung molecules into hydrogen oxygen. At that high heat condition, magiging fuel na yung tubig, magkasama na sila. Kaya makakatipid po.
Medyo komplikado, pero interesting, di ba?
Posible kayang magamit ang tubig bilang fuel? Siguro nagtataka kayo kung paano ito magiging posible. Yan ang sabay-sabay nating aalamin ngayon kasama ang isang Pinoy inventor na nakaimbento ng water fuel supplement device. Ngayong umaga ay kasama natin si Mister Rolly Palado Pajo, isang mechanical engineer. Welcome po sa Pambansang Almusal. Ano po ba itong naimbento ninyo na water fuel supplement device?
Ah, ito po ay isang device na magtitreat ng water upang ito ay maggamit na pangtulong po sa ating uh, kalan at pwede rin application po sa sasakyan.
So, device to, tapos simpleng tubig po, yung ordinaryong tubig sa gripo?
Simpleng tubig po gagabi, ang, ang ating gagamitin and then dadaan po ito sa process. Kasi ang tubig hindi naman po pwedeng i-direkta gagamitin nating fuel.
Wow! Fuel, oo.
Dadaan siya sa process.
So,
Papakita po natin uli na uh, malakas nga yung tubig. Nilakasan na natin itong tubig. Ayan, ganyan kalakas. Dahil uh, in-improve na nga natin ang system dito sa ating atomizer. So, ayan po yung ating tangke. Kailangan mixture nga ng uh, gas at saka mantika. Okay? thirty to forty percent. Ngayon, ito pinakita natin dito na ang pressure na nilagay po natin sa tangke ay mataas. Uh, thirty P S I po. Ayan, uh, uh, twenty, uh, twenty-eight to twenty-nine. Halos na sa thirty. So, andyan yung twenty sa below ng pointer at makikita yung forty. And makikita po yung forty doon sa taas ng pointer. So, yan po yung ating, ating uh, pressure. Yan nga, na nilagyan ko tubig para maliwanag po. Simpleng invention ngunit malaking tulong o makakaligtas sa kahirapan kung magiging practical ka sa buhay mo. Karamihan ngayon, ang sahod ay twenty thousand average sa mga, ang babasihan po natin ay yung mga nasa call center, mga ordinaryong uh, call center agent. Ngayon, kapag ka pamilyado, hanggang kain ka lang dyan. Dahil uh, kung kakain ka, pinakamura doon sa kantin ay seventy pesos. Ngayon, kung kakain ka pa ng snacks, At uh, siyempre, uh, mamasahe ka pa. At minsan kapag na-late, sasakay ka pa ng angkas. Bawas na naman. Ngayon, uh, yung twenty thousand na yan per month ay talagang sapat lang po yan. Wala ka nang sobra dyan o ka, minsan kakapusin ka pa. Kaya ngayon, itong ating uh, simpleng invention na ito, pakinggan mo, napakalaking tulong ito sa iyo kung, kung wala ka namang, uh, hindi ka namang kumikita ng malaki or wala namang negosyo na uh, meron kang income na malaki. Ngayon, paano ito makakatulong sa atin, sa mga ordinaryong tao na kumikita lamang ng ordinaryong sahod? Isipin po natin, nung nakalipas na mga taon na ang, uh, ang diesel ay forty-four pa lang, forty-four pesos. Ang sahod ng mga tao ay nasa four hundred eighty hanggang five hundred thirty. Ngayon na sixty-four to sixty-eight na ang diesel, yun pa rin ang sahod ng mga ordinaryong tao, five hundred thirty, five hundred sixty. Hindi sapat. O, at makikita natin na talagang pahirap ng pahirap ang buhay. At ang masama pa, ang mga kabataan ngayon, ignorante na sila sa mga discarding pamumuhay, mga basic na pamumuhay. Itong kalan nga na ito ay uh, ignorante na sila, hindi na nila alam kung ano yan. O, tatakot na sila kung sa, uh, yung mga iba nagtatanong baka raw sasabog. Na hindi nila alam na noong mga mas nakakatanda ay iyan ang gamit namin. Ordinary lang ginagamit namin yan dahil ayaw po namin bumili ng L P G dahil pang may pera lang yan noon. So, sa ordinaryong pamumuhay, ang mga kabataan ngayon ay hindi na nila alam dumiskarte. Kaya mahina na sila sa mga uh, basic na mga gawain upang makasurvive sa mga kahirapan. Ngayon, kung maging practical tayo or sino ikaw o maging practical ka, makakatulong ito ng malaki. Tingnan, pakinggan mo ng maigi. Paano? Ngayon, kung gagamit ka nitong kalan, antimano, dahil uh, ang savings nito sa fuel, sa, kumpara natin sa L P G, ay nasa forty to fifty percent. So, ibig sabihin, ang L P G ngayon ay pinakamura nine hundred fifty. Sa malayo-layo hanggang one thousand one hundred hanggang one thousand two hundred. Kung gagastos ka lang ng five hundred sa iyong kalan, sa iyong uh, fuel, hindi nakasave ka na ng malaki. So savings, mayroon ka na dyan antimano, average, five hundred pesos.
Ngayon, encourage po natin na magluluto. Okay? Advantage ang magluluto. Unang-una, mas masustansya kapag nagluluto ka. Dahil kapag bibili ka lang, ang mabibili mo lang karamihan dyan ay mga uh, adobo, minodo, prito. Wala namang gulay yan. Hindi, uh, hindi tulad ng pag sa bahay tayo nagluluto ay pwede tayong mag, uh, lagi magluto uh, ng sinigang na may laging uh, pitsay, talbos, okra, talong, mga sitaw, o ano pang mga leafy vegetables mga uh, ating ilalagay at sa, mainit-init, masarap. Okay, nakakasave tayo kapag nagluluto. Okay? Of course, recommended natin ang ating kalan. Okay? Dahil mas, mas uh, nakakatipid nga. Ngayon, ano pang paraan dito upang makatulong ito? Minsan, sasabihin natin, uh, imbento lang naman nila yan, o anong pakialam natin dyan? Uh, para makakinabang po tayo o kayo na hindi naman nag-imbento nito, ganito ang siste. Ngayon, kung kapag bumili ka at gumamit ka nitong kalan, siyempre natuto ka paano gumamit at mapatunayan mo na ikaw nga ay nakakasave ng malaki. Ngayon, kung ikwento mo sa iyong mga kakilala, sa iyong mga kaibigan, pwede mong i-post sa Facebook. At uh, bibili sila, magtanong sila sa iyo dahil marami naman pong hindi nakakaalam dahil restricted po ang mga post na ordinary. Ang mga vloggers lang po at mga nagre-reels ang laging nakikita. So kung magtanong sa iyo at bumili, bumili sa pamamagitan ng pag-refer sa iyo, bibigyan kayo namin ng commission, referral commission. three hundred ang bawat isa dito sa single burner. So ngayon, uh, sa pamamagitan lamang po ng patunay na halimbawa may communication kayo, nagchat-chat kayo at ipakita lang ang kanyang uh, cellphone number na yun ang ginamit niya sa pag-communicate dito sa amin. Antimano kinabukasan, ipadala sa iyo sa pamamagitan ng GCash ang iyong uh, referral commission, three hundred. Mm. O dahil uh, mapa-, napapatunayan na dahil ginamit mo ang uh, kalan, mas mabilis at mas madali ang pag ang paglaganap dahil marami pang ang hindi nakakaalam. Ngayon, sa isang buwan, halimbawa, ay may bumili na ni-refer mo na bumili at nakalima ka. So, antimano, sa three hundred lima ka limang unit, mayroon kang one thousand five hundred. Okay? So ngayon, ipapalagay po natin na nakasave ka nga sa iyong uh, L P G dahil ginamit mo na itong kalan, nakasave ka antimano, five hundred pesos average. Ngayon, pagpapalagay po natin dahil nagluluto ka na, ini-encourage po natin na magluluto ka, So, ay, i-average po natin, naka, pinakamaliit, nakasave ka ng one thousand pesos sa iyong pagluluto. Kasi siyempre, kapag uh, nagluto ka ng uh, maramihan sa bahay, uh, halos uh, napakaliit na lang ang gastos mo sa iyong binaon na, na pagkain. O ngayon, so mayroon kang five hundred doon sa savings sa iyong fuel at uh, average, min, uh, mali, uh, minimum na kikitain mo sa dahil nagluluto ka, one thousand, so one, mayroon kang one thousand five hundred. Ngayon, isabihin po natin, uh, pagpalagay natin nga nakalima kang unit sa isang buwan, uh, napakatagal naman ng isang buwan na hindi ka makakuha ng five units, so one thousand five hundred mayroon kang, mayroon kang take home sa isang buwan na savings na three thousand pesos. Napaka laki na yan para sa isipin mo kung magsabay-sabay na yung pagdating ng bill ng kuryente. Halimbawa, ang bill mo ng kuryente ay one thousand five hundred hanggang two thousand, ay mabigat na yun. Pag sumabay pa yung iyong L P G na halos one thousand din, nako, okay, ma-, mabigat. So, sabay-sabay ang bill ng kuryente, bill ng tubig, siyempre mayroon ka pang internet, mabigat pag nagsabay-sabay. Kaya kung maging practical ka, yung mga bag, baga, mga, uh, kabataan ngayon na, na hindi alam ng ganito, dapat matuto kayo ng mga diskarte dahil sa buhay dapat marunong ka talaga dumiskarte, mga basic sa buhay upang makasurvive ka, makasurvive tayo sa mga panahon ng kahirapan. Lalo na hindi na po gagaan ang buhay dahil pahirap ng pahirap, dahil ang nagkokontrol sa ating ay ekonomiya ay ang fuel at hindi na uli bababa ang presyo ng fuel, ang crude oil. Okay, so simpleng bagay, simpleng invention, makakatulong kung gagamitin mo. Tandaan mo, tandaan nyo, wala nang ibang paraan upang makasave ka ng ganito. Doble-doble, triple-triple ang benefits sa pamagitan ng simpleng invention na ito. So, maliit na bagay pero kung gagawin mo, pwede kang maligtas, makapagtawid sa, uh, gastusin ng ating pamilya. Yan po, uh, malapit na po kumulo yung ating sinaing na apoy. Sinubukan ko yung ganyang kalakas. Ganyan pwede kalakas ang apoy kapag malinis yung burner. So, ayan, pag ganyan kalakas, tinaasan ko rin ang pressure ng forty, eh, naka, nandyan na sa taas yung pointer ng, uh, ng gauge. Nasa forty na mismo ngayon. So, uh, kapag lumakas, dahil mas ma-, mainit or mabagal na yung fuel natin sa ating atomizer, kayang-kaya. So, ibig sabihin, mas lalo kang makakatipid kung kailangan ng mas malakas yung iyong uh, sinasalang. So, pero ayan, ang lakas din ng tunog. Talaga namang humahagibis ang tunog. So, so ang range kaya dito sa ating kalan ay twenty-five to forty. So, ito, medyo tumu-, tumuyo na yung ating uh, sinaing. So, kailangan ko lang ilipat at papatayin muna yung tubig. So, kailangan unahin ang tubig para uh, hindi papasok yung tubig doon sa burner ng, ng uh, titigil ka ng magka sa iyong uh, sinasalang. So, unahin ang tubig and then para ma-empty muna yung burner ng tubig, and then saka ngayon papatayin itong burner ng sa kalan. Ayan, napatay na po. Tapos, uh, maya-mayang konti, ililipat na natin dito sa L P G. Dahil dito sa kalan, uh, ang control ay medyo hindi gaano mapahinaan. Dahil siyempre iba ang control. Mas effective dito sa L P G ang pagpapahina. So, ayan po. Uh, medyo hindi nga lang masyado makita yung apoy dahil may ilaw. So, ipapabor ko muna yung ilaw. Okay, so hinaan natin. So, mas nakakatipid ka. Ngayon, pang in-in na lang itong ginagamit ko sa L P G. Okay, so mahinang mahina. So, mga kababayan, ganun lang. Kasimple. Iyan ay diskarte paano tayo makatipid upang tayo ay makasurvive or makaharap uh, sa mga kahirapan na ating pong uh, hinaharap sa buhay.